Ayan mga idol, yung naka-black mga idol, si Mama Ning yan mga idol. Napakaganda talaga ni Mama Ning mga idol. At saka yung nakatayo naman mga idol, may bit-bit na spaghetti mga idol. Si Tito Sunoy, napakapugi din yan mga idol. Ganong kalupit yan ang mga tito at tita ng asawa ko mga idol. Mga magaganda at pogi mga idol. Si Batang Tricycle naman yan mga idol. Takot din sa malalim yan mga idol. Ganon yan si Batang Tricycle, parang papa niya mga idol. Matakotin din sa malalim mga idol. Ayan naman yung mga pogi na tita at tito ng asawa ko mga idol. Nagkantahan na yan sila mga idol. Tinanggal ko lang ang boses mga idol. Baka makapiright sa ko mga idol. Ayan. Kaso lang mga nakahubad, bawal din yan mga idol. Pero okay lang. Pag makapiright, delete. Ah, ganun lang yan mga idol. Sa Boy Tanso ko mga idol, palaging nagkaroon ako ng isyu kasi daming violation. Ayan, ang poging pamangkin ko yan mga idol. Napakapogi talaga mga idol. Yung naka-black mga idol, si Mama Ning, napakaganda talaga ni Mama Ning mga idol. Ayan no. May binabantayan niya yung mga pogi at maganda niyang mga pamangkin mga idol. Baka mapunta sa malalim, matumba mga idol. Walang bantay mga idol. Ayan, sunod-sunod yan na sunod-sunod yan si Mama Ning mga idol. Ayan naman yung mga bata, mga pamangkin ko yan lahat mga idol. Napakasaya at napakarami namin dyan mga idol. Napakarami namin dyan mga idol. Nakaapat na balik na tricycle yan. Driver dyan si Tito Sunoy mga idol. Apat na balik. Tapos may mga motor pa na dala mga idol. Iba pa yung motor mga idol. Kasi napakarami namin. Nadagdagan pa ng mga pogi at magaganda naming mga anak mga idol. Ganong kalupit. Ayan si Batang Tricycle mga idol. Oh. Palagi kong tinatabihan yan pag